Hi guys, magandang araw sa lahat. Maayong adlaw sa tanan. For today's video, i-share nako ning ano guys, tong time nga nangaligo mig dagat. Kuan pa ni, matagal na itong video na to guys. Last ano pa ito, last November. Last tawag nito, kalag-kalag or undas or Halloween. <laughs> Bitaw. Naa mi ani sa kuan, andito kami ngayon, andito kami sa Lamtew Beach Resort, part ito ng Sarangani. So, ito yung ano nila guys, main entrance. So, from sa galing sa taas, may ano yan, may simintadong hagdanan pababa. So, nandoon yung ano nila, dagat, yung mga cottages na ano. So, nasa ano pa ito guys, pagdating namin doon, nasa ano pa ito, mga 6:30 ata or quarter to 7. Kasi yung nireserve namin na ano cottage, nagantay pa kami na umalis yung ano guys, nag-overnight. Tapos kami yung papalit. So nasa ano pa ito? Maaga pa ito. From Gensan, siguro mga nasa 30 minutes yung ano guys, biyahe. Pag naka ano ka, naka private ano ka, private car ka. So kini nga video kay ang among gisakyan ani is yung taxi ng kapatid ko, yung pinagmanihuan ng kapatid ko na taxi. So ayan na yung mga baon namin guys, inano na namin.
Hi guys.
Plaster na namin sa lamisa.
Ma.
Kay siyempre pag galing namin sa bahay, hindi pa kami nag-almusal. So dito na kami nag-almusal. Nagluto kami ng ano dyan guys, mga kamote, suman, yung adobo manok. Tapos may rice na kami dala. So nag-agahan kami ng konti. Ayan, kain-kain. Tapos ayan, ligo sa dagat, ganyan. So ito yung ano guys, Lamtew Beach Resort. Medyo ano siya. First time ko dito maligo guys. So ayan na.
Ikaw na ma. Guys. Init.
So ayan yung dagat nila guys, no. So medyo ano, kaninga time kay medyo init pa. So medyo ano kami, expose kami sa araw guys, kay yung harap namin is yan yung ano, araw talaga. Nakaharap talaga sa amin yung araw. So medyo mainit. So ayan, pag tapos namin magkain-kain ng mga kung ano-ano doon, konti-konti nagsugba kami ng ano guys, ito. Grilled chicken. Tapos may dala din kaming pusit, di ba? So may ano din kami, yung tawag nun. Nagsigang kami ng pasayan. So yun yung mga pahabol na ulam namin for today's video.
Nagkaon man kus muy muy. Ay, ay, nagkaon maganti kano lami kay mong ano ito ba? Kini imong luto na sa tawag ani?
Hello.
Ha? Lata? Amo lami kay lata.
Aha, ayan oh.
Pandan og luya, wa luya.
Ayaw lagi.
Gamay ra kay gisa mo ng luya.
Para maano, masikat ka sa ano.
Ayaw pud no kay kabalo ka naman sa akong tsura loy.
Eh, bibi.
Si Bibi lang apil.
Eh, katawa. <laughs> Kasi init ah. Video.
Ani man.
Ana, ana. Lala.
So ayan guys, tapos na kami magluto ng mga ano no, extra baon namin na hindi pa luto. So nandito na kami sa dagat, nagtampisaw na guys, it's ligo time. So kung nasa dagat ka guys, yan yung makita mo yung parang ano siya, hindi siya parang bundok talaga. So yun yung makita mo, yung bundok, kasi yung resort nila, nasa ano siya, nasa paanan siya ng bundok. So, di ba nandyan yung kalsada sa taas, kanina bumaba tayo. So, yan guys. Yan yung view. So, very relaxing kayo ang view. So, <clears throat> Maligo jud tag dagat guys kasi 'di ba sabi ng mga tatanda pag may mga ubo ka, may mga sakit-sakit ka sa katawan, sabi nila maligo ka ng dagat. Yan yung mga ano ng mga matatanda guys. Wala namang masama kung paniwalaan natin kasi totoo naman talaga na pag naligo ka sa dagat, may mga ubo ka, mga sakit-sakit ka sa katawan, nawawala naman talaga. So anyway, <laughs> yan guys, no. So dito sa dagat nila guys, mayroong ano sila, parang ginawa silang kawayan na pinagdugtong-dugtong nila yung kawayan na parang ginawa nilang parang bangka na pwede ka doon parang yun yung ano nila, parang one of their tawag ito, amenities. Oh, ayan guys, oh. Ayun yung parang kawayan na pinag-ano-ano nila, tapos pwede ka diyan maglaro, mag-ano diyan. Mag-upo-upo ka dyan, mag-isip-isip ka, <laughs> magmuni-muni ka while nag-ano ka, diba, mag-sunbathing ka dyan. <laughs> So meron silang ano dito, yung mga floating materials like salbabida, yung mga ano guys, pwede mong i-rent. Sakaling ano ka, hindi ka marunong <laughs> lumangoy. So maganda yung dagat nila kasi itong oras na to guys, hindi pa masyadong crowded. Hindi pa masyadong crowded na resort. So parang bago pa siya, di ba? So maganda, tapos relaxing. So pwede ka dito mag-day tour, meron din silang overnight. Yung overnight nila guys, meron silang room for overnight. Siguro mga 2 to 3 person kasi tiningnan namin. Pwede kasya talaga dalawa, tatlo, ganyan. Pero pwede rin siguro <laughs> 10. Hindi lang kayo maghiga, mag-upo lang kayo guys. <laughs> Nasa ano ata, nasa 3,000 ata yung ano nila overnight. Hindi ko lang sure. Basta yung room nila may aircon na yon, tapos may heater na kung gusto ka magkape-kape, pwede mo yung gamitin yung heater. Yun yung ano, kasama sa babayaran mo sa overnight na hindi mo na kailangan magdala ng heater kasi inclusive na po yun sa ano, sa babayaran mo. So ayan guys, di ba? Very ano talaga, very relaxing, tapos maganda yung dagat. So yan nga, ito yung room nila guys, oh. Tiningnan namin yan. Hinintay lang muna namin makalabas yung mga nag-stay, nag-overnight stay. Kasi tiningnan namin yung loob. So makita nyo mamaya kung ano ang loob ng room na yan, yung cottage na yan. So meron silang part dito guys na parang sahig na may mga pintura at pintura, dan mga art-art nila guys, parang art. Ang tawag yan, parang art floor. <laughs> Kung may wall art, may floor art din. <laughs> So pinuntahan din natin yan. Wala tayong sinayang na ano nito, na pagkakataon. So ayan yung sinabi ko guys. So pwede nyo lang i-rent yan guys. So yung mga floating floating na hindi ko anong tawag dyan eh. Wala na akong maisip na ano niyan guys. Anong tawag dyan kasi paminsan lang naman ako makaligo ng dagat. <laughs> Basta may mga salbabida sila, gano'n, ganyan. Ano yung mga, ang sabi dito, the very colorful beach resort kasi may mga pinunturahan nila yung mga ano nila guys, di ba? So makikita niyo naman dyan, di ba? So ano pa masasabihin natin? So ayan, enjoy lang tayo, enjoy life. <clears throat> Once again, ito nga pala yung ano, Lamtew. Ano bang ibig sabihin ng Lamtew? Akala ko dati Lantaw. Pagbasa ko guys, pagdating ko, akala ko Lantaw. Lantaw Beach Resort. Nung binasa ko uli, Lamtew pala. <laughs> Siya nga pala guys, yung kasama ko dito pala si Mama, yung kapatid ko, asawa ng kapatid ko, bayaw ko, di ba? So sa mga kasamahan ng bayaw ko sa trabaho, mga pamangkin ko. So ito yung mga sila yung mga pinupuntahan ko dito sa ano guys, sa Gensan. Pag pumupunta ko ng Gensan, sila yung mga binibisita ko. So this time, ayan na guys, oh, yan yung pupuntahan natin, yung sinasabi ko kanina na ano, na yung parang sahig na mga pwede ka doon mag-picture-picture. So dahil sabi nila, pwedeng mag-picture-picture, so nag-picture-picture kami dyan guys. Oh, di ba? Oh. Yan yung sabi ko kanina na parang sahig na pininturahan nila na kung ano-ano. So, makikita mo yung view ng dagat. Ayan guys. <clears throat> Yan yung ano nila. Yan yung one of their kanang attraction. Tapos si mama nakasimangot kasi si mama ayaw niya na <laughs> picture-picture. <laughs> So wala magawa kasi dapat picture-picture talaga guys, kay for ano man yan, for remembrance. Kasi minsan lang tayo makaano ng mga lugar na to eh. Oh, yes. So sa katabi ng resort na to guys, yan dyan sa kabila, ibang resort din yan. So hindi ko alam kung anong resort yan. Yan, di ba? Sobrang ganda. So Maganda na, relaxing pa, mura pa. So saan ka pa? Kaso lang, medyo ano to guys, basta mga nasa 30 minutes to from Gensan. It's picture time! So ayan guys, after namin mag-picture-picture <laughs> dyan. Picture-picture talaga. Na parang napilitan <laughs> talaga si mama picture-picture. Yan yung mga apo ni mama guys. Mga anak ng kapatid ko. So after namin dyan, kasi nasa ano na to guys, nasa hapon na ito, mga 2 to 3 PM na ata to. So medyo mainit pa. So after namin dito, relax kami ng konti. Tapos umuwi na kami guys kasi para makapagpahinga din kasi pagod din kami nito guys kasi galing kami ng Banga. Di ba ano man to? Galing kami ng Banga one day before kami naligo. So yan oh, yan yung sinabi ko guys. So hindi na kami nagpagabi kaya para makapagpahinga din ng konti, makatulog din ng konti doon sa bahay guys. Kasi siyempre pag naligo ka ng dagat, aside sa relaxing, nakapagod din, no, di ba? Nare-relax ka, at the same time, pag uwian na, <laughs> napapagod ka. Napapagod. <laughs> So ayan guys, this time umalis na yung nag-occupy ng cottage na to. So time na para tingnan natin yung loob. So ayan yung loob guys. May kama sila. Inayos pa nung ano, tagalinis kasi kaalis
Bago lang gani nagawas
Pila sad.
lang ng
3,000. May aircon na lang.
May aircon.
nag-ano dito, nag-occupy.
Tanan long.
So ayan yung sinabi kong aircon.
Tapos libre ng heater.
<laughs> Ayan yung heater.
Isa ka heater ang iya nga ano.
So paglabas mo ng pinto,
So kung may kanang sa pares ng may 10-10, pila ang charge sa
oh, maganda din yan sa guys, no, kay amakan yung loob, medyo malamig talaga. So parang hindi mo na kailangan gumamit ata ng aircon. So paglabas mo, ayan na guys. Yan sa baba nila. Di ba? So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa lahat sa panonood. So uuwi na kami dahil nakapag-relax na. Thank you all so much. Bye guys.